Ano yung tingin mo na tatlong importanteng bagay na dapat meron ang isang photographer para maging success? Para maging maging successful sa buhay? As a, as a photographer.
<clears throat> Maging successful yung kanyang venture sa photography.
Yes, sa photography, yeah.
Okay. Um, ito, hindi naman to formula ha. Yung experience ko lang. Siyempre, una-una dyan, dapat meron ka talagang skills, talent. Yun. Kasi yung skills na pag-aaralan yan eh. 'Di ba ako, pinanganak ako, wala naman akong camera eh. Natuto lang ako noong when I was twenty-three years old. So, nagka-interest ako mag-photography.
Oo.
Inaral ko buong libro. Pabalik-balik kasi walang school of photography sa Pinas.
Hmm.
'Di ba? When I was twenty-three, eh, ilang taon nang dumaan yun?
<laughs> Bata pa.
fifty-nine na ako.
Ah, fifty-nine. Parang forty-five ka lang, ha?
Oh, ha, thank you ha. <laughs> Marami nagsabi niyan, hindi lang ikaw.
<laughs>
<laughs>
Ah, skills?
Skills na matututunan mo yan sa pag-a-attend ng mga workshops. Kaya kung gusto mo talagang gumaling, mag-aral ka at i-follow mo yung gusto mong photographer na sa tingin mo, eto magaling, eto may alam. Fa-follow ko to. Kasi ganyan yung ginawa ko eh. Yung nakita ko si Dean Collins, ang galing mag-ilaw. So nakafocus ako talaga sa kanya, yung lighting, paano maging soft ang light, paano gumanda ilaw. So inaral ko rin talaga yon. So skills kailangan meron ka bago ka pumasok. Para kang pupuntang gera tapos wala kang skills. Hindi, hindi ka marunong kumasa ng baril. Hindi, hindi ka marunong mag-sight ng kalaban. Di ba? Ganun lang yun. So kailangan pag-aralan mo yung skills. Tapos pangalawa, kasi tatlo yun, no? Ang dami dapat eh. Pero top three lang.
Oo. <laughs> Top three lang, top three.
<laughs> Kulang sa sampung daliri ko eh.
Oo, pin, yung pwede, pwede.
Pwede gamitin pa ha?
Pero hindi, yung pinakatatlo lang dapat eh.
Uh, pinaka-top, uh, yun, skills, siyempre, alam naman natin yun.
Ah, top three, ah. Ah.
Kailangan natin mag-aral, pag-aralan, yung papasukin yung negosyo. Um, tingin ko, ano eh, yung, yung pagmamahal sa trabaho mo. Yung, yung you want everyone to be happy na pag hindi ka pa nakakagawa ng magandang shots, parang gusto mo pang talagang matapos ko to na maganda to, na para masaya yung kliyente mo. Kasi dun ka sisikat eh. Magre-refer na magre-refer. Nung time ko kasi film days pa. Wala namang Facebook.
Mm.
Eh, wala nang telepono.
<chuckles> Daya lang, oo.
Dial lang. Hello? <laughs> Di ba?
<laughs> Ang hirap dati, no?
<laughs> Walang cellphone. Oo, beeper kami. Oh, di ba? So, mahirap dati talagang wala kang talagang way to to ano, to uh, market your your, your work. Uh, through hard work, through talaga word of mouth. Yun talaga yun. Tapos, uh, tsaka yung Honest ka sa lahat ng kliyente mo. Yun yun, para tumagal ka. O kasi ako, I've been very honest to my clients na, na alam kong celebrity, may pera, bilyonaryo, magpapashoot. Eh, siyempre, pagkakataon mo na sana yun na parang pwede mo, big time to ha. Dodoblehin ko presyo ko. No. Fix ako sa rates ko.
Fixed rate.
Ma, sikat o hindi, fix ang rates ko. Tsaka, wala akong mga hidden agenda. Wala akong mga hidden uh, mga charges.
Hidden charges.
Minsan pa nga, sumasobra pa eh. Pag nakikiusap eh. Sama mo na yung ano, sama mo na. Ay, ma'am, hindi po pwede. Sige na, lambing lang. Sige na nga. <laughs> Basta refer mo ako ha.
Oo, yun naman yung may balik naman.
Ah, yun naman eh, di ba? May balik yan eh. Yung kagandahang loob mo, may balik yan. Yung tinatawag nating karma.
Mm. Yes. So tatlo 'no, skills, pagmamahal sa trabaho, tapos yung honest, honesty 'no?
Skills. Mm. Honesty. Ah, yun ang, yun ang ginawa ko eh.
Sab oo.
Hindi ko alam, there's no formula eh.
Mm.
Kaya, kasi iba-ibang photographers, iba-ibang uh, suppliers, iba-iba naman ng, ano, ng, ng, ng way na paano sumikat.
Oo.
So yun lang, maging honest, maging skillful, at saka, ano yung isa?
Ah, yung pagmamahal sa trabaho.
Pagmamahal. Yung pagmamahal kasi passion na yun eh.
Yes. Yes, passion 'yan.
Kasi tayo, di ba, minsan, pagod na ako, tama na. Tapos, di ba, parang, tama na, kailangan na yung bride and groom.
Oo.
Di, may maganda pa, yung ganda ng ano, kukuha pa ako. Yun yung passion eh. Tsaka yung paggigising ka ng, siyempre, paggising mo sa umaga, may shoot na naman.
Yes.
Naka tatlong araw ka na magkasunod ng shoot.
Mm.
Di ba? Minsan, ayaw-ayaw mo nang gumising. <laughs> Parang gusto mo Lunes na. <laughs> Day off na. Di ba?
Pero paano yun Boss Tolis 'no, nabanggit mo 'yan sunod-sunod series of shooting 'no. Sa edad mo na forty-five.
<laughs> uh, pwede pa po ako.
<laughs>
Nakakapasa pa ako. Alam mo, nag-gym ako sa Davao. Yung coach doon, sabi, forty-five years old daw ako.
Oo. Oh, hindi kasi parang yung postura mo naman kasi talaga parang forty-five.
Oh, sabi ko talaga, hindi, forty-six na ako eh. <laughs>
<laughs> Tumawad pa. Ayan yung edad mo na four na fifty-nine, na malapit ka na mag-sixty 'di ba, sa December?
uh, oh, next year pa yun.
Ah, next year pa. So hmm, this year.
<laughs> fifty-nine ako this year, November.
Pa oo, pa paano mo ginagawa yun kasi nakakapagod talaga.
Scorpion ako eh.
Ako yung edad ko forty parang hirap na rin ako, eh. So ikaw, ano ba yung
forty, hirap ka na. Pick ko pa yun, boy. <laughs>
<laughs> Hindi, I mean yung series of shoot.
Ah, oh, di ba?
Oo.
Yung mga minsan, Friday, Saturday, Sunday.
Yes, oo.
Oh.
Hirap i in a way yung katawan, ah, yung parang yung sinabi mo kanina mahirap bumangon. Paano ba natin maiiwasan yun para magtagal tayo sa sa trabaho natin?
Ah, dyan papasok isa kong negosyo.
Ayun.
Supplements.
Ay, oo nga, oo.
Oh.
Ang galing.
<laughs>
<laughs> Ang galing.
<laughs>
Oo, may supplements. Kailangan mo yun eh. Kasi ang dami ko nang kilala, mga kabatch ko, hindi tumagal ng ganitong edad.
Yes, oo.
Pass out na.
Mm.
Di ba? Time out na, hindi na kaya. Yung iba, tigok na. <laughs> Inasakit sa puso, hindi healthy.
<laughs>
Maraming ganun eh, na pinabayaan yung health. Yun, isa yung pang-apat yun eh. Sasabihin kaya lang, tatlo lang sabi mo eh. So yung pang-apat ko, health.
Health talaga. For you to last, you should be aware of your health. Kasi ngayon kayo, edad nyo, ilan lang kayo? forty?
forty.
Oo.
Ako pinakamatanda, ito thirty.
Wala pa kayo niyan. Dito sa forty, nag-uumpisa na.
Wala pa, hmm. Yes, oo, oo.
Actually, may mafe-feel ka na yan, dahan-dahan.
Hmm.
Galing na ako dyan eh.
Oo.
<laughs> Pero pag fifty mo, makikita mo yan.
<laughs>
Pag tumingin ka sa salamin, tanda ko na.
Hmm.
Parang tanda ko na. Biglang makikita mo, kumulubot yung, yung skin mo, may mga, marami na nagbago. So, kaya nung na-discover ko yung produkto ko, which is from New Zealand, Purtier. Kaya shout out sa mga taga Riway dyan.
<chuckles> Riway, yeah.
<laughs> Riway, Philippines, na nagbebenta kami ng Purtier product na stem cell.
Riway Philippines. Oh, stem cell.
Oh, alam mo na, stem cell.
Oo, yung mga billionaires yan talaga bina ina tini-take nila yan.
Oo, the secret of the rich and famous nga yan eh.
Yes.
Pero yung sa amin kasi, medyo ito yung poor man's stem cell na araw-araw mo tinitake.
Affordable.
Affordable, twenty-six thousand a bottle a month. O, di pwede na. Iksa mag-inject ka ng one point five million. O saan lang gusto mo, di ba?
Hmm. Oo.
So, but likewise, sinasabi ko lagi na health. Health, alagaan mo yung health mo kasi mas malaking mawawala sa'yo. Imagine mo, hindi ka na makapag-work dahil masakit na likod mo, masakit na ang katawan mo, hindi mo na kaya. Paano ka pa makakapag-work? Yung income mo tapos na.
Oo.
Okay sana kung meron ka ng ibang sidelines, meron ka ng ibang passive income, pero kung ito lang yung pinagkakahanap buhay mo, alagaan mo yung health mo. Alam natin yung maraming iba, sunod-sunod ang shoot, umiinom ng energy drink, tigok, nanigas, mm, di ba?
Oo. Sugar 'no?
O, kasi yun nga, mali yung mga way nila. Ako siguro, tama siguro yung way ko kasi bili mo from one thirty, especially photographers, videographers tayo, mata. Imagine mo, naka, nakasalamin ako dati.
Oo. Ah, oo nga 'no?
Uh, for the longest time, one thirty over one twenty ang vision ko. Ngayon, it's twenty twenty.
Dahil dun sa wow.
Sa iniinom ko. Oh, walang biro to. Honest to goodness to. Walang biro.
Living proof.
Living proof. So, kita mo na yung kutis natin.
<laughs>
<laughs> Actually, actually, Sir Lito.
Wala pang kulubot. Oh, di ba?
Batang-bata 'no?
Hindi fifty-nine.
Oh, yummy pa yan, sabi ng iba.
Oo, hindi. <laughs> So, bukod dun sa supplement Exercise.
So, exercise. Kasama yun eh.